Eh, kinikilig.
So, eto na nga mga HubbyBees. Today may lakad kami ni Hubby David. Di naman kami magde-date pero manonood kami ng concert ng aming mga friends from the Ryan Cayabyab Singers ni Rolly at Rap sa Rockwell at ito ay entitled Maestro Class. Tama ba ako?
Yes, featuring Martin Nievera, Lani Misalucha, and of course, the Ryan Cayabyab Singers, wherein new members ang aming friends na si Rolly Lasam and Rap Cañedo.
Yeah, support-support tayo and wala si Bob today kasi nga off ngayon si Bob.
So ako ang driver.
So si Hubby David ang driver, tapos mamayang gabi ako naman ang driver. So syempre para fair, di ba?
Salitan.
Salitan kami.
Bakit kaya nangangamba sa tuwing ika'y nakikita? Sana naman magpakilala.
The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get very fat. The coconut nut is a big, big nut, but it's delicious nut. It's not the nut.
It's good city, it's for the up on the boss up against the it's now the coconut would say my relatives make good kalbos up against the
So eto na nga mga HubbyBees, pauwi na kami at tapos na ang show.
Ng Maestro Class. Sobrang ganda, Grabe.
Maestro Class.
Ang gagaling ng mga Ryan Cayabyab Singers, si Martin Nievera, at saka si Miss Lani
Ang galing ni Martin din, no? Sa Sobra.
Grabe.
Ang RCS, ang Ryan Cayabyab Singers, sobrang premium pakinggan yung performance, yung boses, ang linis.
Sobrang galing.
Ang ganda.
At ang ganda talaga. Meron silang Masterclass 2 sa February yata. So kung gusto niyo manood guys, must watch. Ang galing.
So si Hubby Ray na ang nag-drive ngayon pa uwi.
Yes, ako na mag-drive ngayon at hindi pa kami nagdi-dinner ni Hubby David.
So kakain muna tayo.
Ano gusto mong kainin?
Happy na ako mag-drive-thru.
Baka mag-drive-thru na lang kami kasi wala yatang ulam sa bahay. Hindi na nagluto sila Atos kasi may lechong paksiw pa doon.
Kahit anong food, basta kasama kita.
Yes, let's go. Hanap tayo ng pagkain.
Eh, kinikilig.
Lang. So, tumigil kami dito sa gasolinahan para magpa-take out ng aming dinner. So, dahil ako ang driver, si Hubby David ang bumili ng food namin at dito kami bumili. Yan. Yan ang crinave namin for dinner. So, dahil sobrang tagal ni Hubby David, pinuntahan ko na siya dito sa loob. Ano nangyari?
Kailangan pa palang pumila para magbayad. Akala ko dun sa, ang tawag dun? Pag nag-enter-enter ka na, tatawagin Sa kiosk.
Sa kiosk.
Pag nag-enter ka ng order mo, tatawagin ka na lang para magbayad. Kailangan mo Hindi ko gets, bakit sa kiosk kailangan ko mag-enter ng order?
Oh, tapos doon ka magbabayad dapat kung credit card.
Tapos,
Kung hindi gumana credit card, magka-cash ka, pipila ka sa counter.
nalito ako, ang tagal natin nakaupo dito, naghihintay.
Tagal niya nakaupo, naghihintay ng ano. Sabi ko, ba't ang tagal? Yung pala, di ba siya bayad? Nakakaloka. <laughs> So finally, nakuha din namin ang order namin. Mga ilang oras tayo naghintay. Siguro mga an hour kasi matagal na nakaupo si Hubby David, naghihintay ng order niya pero di pa siya bayad.
Almost an hour. Dapat pala magbayad first.
Yes.
Akala ko kasi pag in-enter sa kiosk, okay na. Tara, kain na tayo.
So, let's go na.
Uwi na tayo, date date.
And we're home! Doon na kami kakain sa aming bed kasi sabi ni Hubby David, mag-movie date naman daw kami. Netflix date pala. So doon kami kakain ng dinner. Late dinner sa room namin.
Sa room.
So ayan, nakapag-set up na kami ni Hubby David dito. Netflix date muna tayo.
Netflix and chill.
Netflix and chill. Okay, let's go. Let's eat. And let's watch a movie.
Kiss na.
Napanood din natin.
Frankenstein, para pag natakot ako, i-hug mo ko.
Hello.